Aalis na ako.
Galit na tinig ng dalagang si Joyce na naghahanda ng pumasok ng paaralan.
Ah, ganun ba? Baunin mo itong nilagang saging, anak. Nang hindi ka magutom.
Malumanay na paalala ng kanyang ina.
Wag na. Ay na nga yung almusal ko sa araw-araw ay papabaon mo sa akin.
Sagot naman ni Joyce.
Pasensya ka na, anak, ha? Yung kinita ko kasi kahapon, ay pinabili ko na ng gamot. Tapos, yung sobra naman, nabayad ko na ng utang natin.
Ano ba sakit mo? Ubo? Lagnat? Malayo sa bituka yan.
Nakangiting sabi pa ng dalaga. Hindi na umimik si Aling Tina sa turan ng anak. Bagkus ay ngumiti na lang rin ito kahit na masakit ang sinabi nito sa kanya.
Hayaan mo at tatanggap ako ng labada buong araw upang may maibili ka ng gusto.
Aba, dapat lang.
Ika ng dalaga habang padabog na lumalabas ng bahay.
Ang ina ni Joyce na si Aling Tina ay singkwenta anyos na. Maaga itong nabiyuda dahil sa asawa nitong inatake sa puso. Bata pa noon si Joyce, pitong taong gulang pa lamang. At dahil nga pa extra-extra lamang ito sa construction ay wala itong naiwan para sa kanyang mag-ina. Kaya mag-isang itinataguyod ni Aling Tina ang pag-aaral ng kanyang anak na si Joyce.
Hindi nakapagtapos si Aling Tina sa kanyang pag-aaral. Kaya naman, hindi ito makahanap ng disenteng trabaho. Ang kinikita niya sa paglalabada ay sumasapat lamang sa pang-araw-araw nilang gastos.
Hoy Joyce, ilang araw na lamang at graduate na tayo.
Tinig ng kanyang kamag-aral.
Hindi ka pa rin nakakabili ng bagong uniform.
Baka wala pa rin siyang pambili.
Natatawa pang dagdag nito.
Si Joyce ay nasa ikasampung baitang na sa kanyang paaralan. Ilang araw na lamang ay makakapagtapos na siya. Bata pa lang si Joyce ay tampulan na ito ng tukso. Hindi pinansin ni Joyce ang babae. Bagkus nagpatuloy ito sa kanyang paglalakad. Habang naglalakad si Joyce, iniisip niya ang mga salitang tinuran niya sa kanyang ina kaninang umaga. Pinagsisisihan niya ito. Kaya naman, naisip niya na humingi ng tawad mamaya pag-uwi niya galing sa kanilang paaralan.
Habang nasa paaralan naman si Joyce ay nag-umpisa ng tumanggap si Aling Tina ng labada. Alas singko na ng hapon na matapos siya sa paglalaba. Walang kain at walang pahinga. Pagtapos na makuha ang bayad sa paglalabada, ay nagtungo si Aling Tina sa palengke upang bumili ng karne ng baboy dahil lulutuan niya si Joyce ng paborito nitong ulam na sinigang.
Habang pauwi si Joyce sa kanilang bahay ay malaki ang ngiti nito dahil may dala siyang magandang balita para sa kanyang ina.
Nais sabihin ng dalaga na siya ang valedictorian sa klase nila.
Hmm, amoy pa lang ay tiyak kong magugustuhan ito ni Joyce.
Nakangiting turan nito. Maya-maya pa'y naramdaman ni Aling Tina ang pagod at kirot sa kanyang dibdib. Kukuha na sana siya ng tubig ngunit bigla na lamang siyang natumba at nawala ng malay.
Nay, narito na po ako! Nay! Nay! Ang bango!
Naaamoy ng dalaga ang sinigang mula sa kusina, kaya naman dali-dali itong pumunta patungo roon. Ngunit bumulagta sa kanya ang walang malay na ina na basang-basa dahil nabasag ang hawak nitong baso. Nakita ni Joyce ang reseta ng doktor ng kanyang ina. Noong araw lang din niya nalaman na may iniinda na pala itong malubhang sakit.
Walang tigil ang iyak ni Joyce. Hindi man lang siya nagkaroon ng pagkakataon na humingi ng tawad sa kanyang ina bago ito mawala. Hanggang sa mawalan ito ng malay, ay kapakanan pa rin ng anak ang kanyang iniisip.